Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kulungan, magpapasko ang magkapatid na pumatay sa kanilang kapitbahay sa Pasig sa pamamagitan ng dos por dos.
Ang motibo dahil lang umano sa away sa metro.
Sampung taong nagtago ang mga suspect bago magkahiwalay na natunton sa Valenzuela at Camalig, Albay. Tunghayan sa aking eksklusibong pagtutok. Nagpanggap na mamimigay ng ayuda ang mga intelligence operative ng Pasig Police sa isang lugar sa Valenzuela.
Magandang hapon po.
Natunton nila ang isa sa mga pakay, si alias Aldin, isang construction worker.
Sir, i-update na lang natin yung ano, i-update po natin yung form. Okay lang po sir, makahingi kami ng I D. Kahit ano po sir, i-
Chinek ng mga pulis ang detalye at larawan sa I D at nakumpirma siya ang hinahanap na suspect. Sandaling nilisan ng mga pulis ang lugar at pinagplanuhan ang gagawing pagdakip. Ilang saglit pa, ikinasa na ang pag-aresto. Mula sa Valenzuela, tumulak sa Camalig, Albay ang Pasig Police para dakpin naman ang kapatid ni alias Aldin na si alias Digoy. Suspect ang magkapatid sa kasong murder.
Ang ating uh, intel operatives ay nag-conduct ng tinatawag namin na cyber patrolling at doon ay nakita nila through social media kung nasan itong suspect natin.
Ayon sa Pasig Police, pinagtulungan umanong patayin sa palo ng magkapatid ang kapitbahay nila sa barangay Pinagbuhatan, Pasig na si Aristotel Sulat, nooy singkwenta y tres anyos na pintor.
Itong ating biktima po ay naka-submitter po dito sa ating mga suspect. At dahil lang doon ay nagtalo itong uh, magkakapatid at saka itong biktima natin hanggang sa siya ay pagtulungan na hampasin ng uh, dos por dos sa ulo.
Kwento ng may bahay ng biktima na si Aling Susan, inawat pa niya ang magkapatid pero
Pinagpapalo siya lalo. Pati po ako. Sabi ko, tama na, tama na. Ayaw pang tumigil. Pati po ako eh, napalo sa kamay ko. Dalawang beses dito. Sabi ko, pa, tama na po.
mula nang maganap ang krimen noong July twenty fifteen ay nagtago na ang mga suspect.
Masakit po. Gusto ko nga pong gumanti kaso para bang natulala na lang po nga ako. Ang hirap po. Wala kaming kapera-pera nangyari nun, sir.
Nakakulong sa Pasig Police ang magkapatid na patuloy naming hinihingan ng panig.
Nagpapasalamat po ako sa mga Pasig Police. Mabuti nga po nahuli po sila. Hindi ko po alam kung mapatawad ko pa sila.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok twenty-four Oras.